Hello mga kabinibini! Welcome nga ulit dito sa aking video. Ngayong araw ay kukuha nga kami ng papait, kaya tara samahan nyo kami.
Terika, nilalagnat ka ata. <laughs>
Agoy, ito nga ang mga tirador ng papait dito sa amin.
Uyaw.
So guys, mapapait kami.
Apaka-sexy naman ng kukuha ng papait na yarn. Di mo akalain.
Sexy, sana all.
Mapait kami!
<laughs> Ang pait ka, no?
Pait!
At walang kung ano-ano nga ay nagtungo na nga kami dito sa aming pagkukuhanan. At kung makikita nga ninyo ay puro puno dito.
Yeah.
Uy, hala tara, samahan nyo kami kumuha nga ng papait dito.
Mm.
Ano nga kami kung sino ang mauunang pumasok dyan. Pero syempre ako ang pinakamalaking katawan dyan. Mauuna tayo.
Oh. Ay. Be. Ah, yeah, yeah. Ah. Oy. Isang. Alam yan.
Agoy, ngayon na nga lang kayo makakakita ng lumalakad na unggoy dito. <laughs>
<laughs> Sige, ate, be. <laughs> Ah! Ah! Oo. Uy, tignan natin si Chubabi kung makakapasok.
Makakapasok kaya ang matabang yan.
Oops. Oops, asikaso. Ah, nyala, nyala.
Next, next, next.
Next. Oh, oh, oh. Ah, sige nga.
Yo, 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 yo.
Yo, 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 yo. Oh, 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 oh.
<laughs> No, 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 no. <laughs>
Mabilis nga na nakababa yung mga kasama namin dito.
Hey, hey, hey.
Antayin nyo ang pagbaba ni Kuya Bobby. Representing Kuya Bobby!
Ah! <laughs> Oh!
Uy, iba talaga ang Dingdong Dantes niya. Ang daming fans. O siya, ang dami na nating patalastas. Ayan na nga, ay kumukuha na din kami ng papait. Mga hindi nga nakakaalam kung ano ang papait, ito yung itsura niya guys. Ang karaniwang luto nga nito ay ginigisa sa sardinas at kamatis. Maaari nga din itong ilaga, lagyan ng kamatis, sibuyas at bagoong.
Sa totoo nga lang ay hindi lang papait ang kinuha namin dito dahil ang <laughs> purpose din namin ay kumuha ng kamatsili. Shout out nga sa lahat ng mga katulad ko na mahilig din kumuha ng kamatsili. Ayan, sige girl, abot pa. At ang daming tusok nga kaya nahihirapan akong kumuha kaya. Pero syempre, matangkad tayo. Mabilis tayong makakuha nito. Uy, nakakamiss nga talaga manungkit nito. Ito nga, ang ganda ng view dito sa taas. Kaya tignan nyo nga naman, napakaaliwalas. At dahil nga tapos na kami sa pagkuha ng papait ay pauwi na din kami sa mga oras na ito. So, ayun nga, maraming salamat sa pagsama sa amin kahit na one hundred percent tawa lang ang inambag ko rito. So, sa mga nanonood ng videos ko, maraming maraming salamat po. So, ayun, hanggang dito na lang ang inday nyo. Bye! See you on my next video!